Pag ano ko nung nakaraang taon, December, yung pag CR ko, pag tayo kong ganun.
Pag CR mo lang, wala kang binuhat doon sa CR.
Wala.
Pag tayo mo lang, tok.
Oo, ganyan.
Ah. May umuusog.
Ayun na, pabalik-balik na yung
Balik-balik na. Okay, sige. Kita nyo, kahit ano lang, di ba? Uupo ka lang. Pag talaga pumutok na yung disc mo, wala na. Paulit-ulit na lang. Kailangan masolusyonan mo kung paano mangyayari dyan para di ka na magpa-therapy. Kailangan malaman nyo kung anong dapat gawin pag may ganyan kayo. Tayo ka, sir. Ito, mahalaga to pag may back pain kayo. Tingnan nyo itong position na to. Turo ko rin sa inyo. Para yung mga nanonood sa akin may ano, may matutunan. Simple lang yan. Ganitong posisyon. Huwag nyo itataktak. Tingnan nyo kung paano ko gagawin, ha. Ganun lang. Mahalaga yan kasi matatraction yan. Kumbaga, ano yan? Yung simple traction dito sa spine. Okay, higa kang patagilid, sir. Ito rin yung ganitong posisyon ng patagilid. Ito rin yung ganyan, oh. Ganito rin yan. Pero syempre, may tamang lakas din to. Hindi pwedeng gawin nyo to sa mga bata. Huwag nyo gawin to sa mga ano, yung mga payat na ano, tapos lalakasan nyo. Pag ma-overpower yan, lumagpas yung facet joint. Wala. Pilay. Lumpo talaga. Yan, oh. Nararinig mo? Very simple na position yan, pero kailangan tama lang din yung lakas. Huwag niyong susubukan to sa mga bata, ha. Yung mga sumusunod sa akin, huwag niyong subukan sa mga pag bata pa, magpaka-expert muna kayo, mag-aral muna para alam niyo yung lakas doon. Pero yung ganito kalalaki, walang problema kahit mabigat. Dapa. Matatansya nyo naman yan eh. Kahit nga ganun ninyo lang yan, oh. Huwag nyo lang pala. Kailangan, ano lang tayo. Pag-aralan natin mabuti.
Roy, massage mo to si sir. Ito yun. Maaari siyang maparalisa ron. Maaari makaparalisa ng tao yun pag hindi marunong. Ganito, tandaan nyo palagi ko yan, oh. Talagang makakaiwas kayo sa pagkalumpo. Hindi kayo makakaiwas sa pagputok ng mga ganito. Siyempre, araw-araw tayo nagtatrabaho. Talagang yung balakang natin, yan ang nagpapatayo sa atin. Kahit nakatayo ka lang sa mall. Akala ko dati, magaan ang trabaho sa mall eh. Patayo-tayo lang, pag anong ka. Yung maghapon pala, napakasakit sa katawan. Nagsubok ako sa mall, nagtrabaho. Grabe. Isang linggo. Parang gusto ko nang umayaw eh. Grabe, sakit sa paa, tuhod, sa balakang. Kaya kung mapapansin nyo, minsan pagka nasa mga store kayo, hapon na. Minsan nakaka-experience tayo ng tamad na sila. Sakit na ng mga paa niyan. Mga balakang yan. Kaya dapat maintindihan nyo yung mga nagtatrabaho sa mall, yung patay tayo. Kala nyo patay tayo lang. Sakit sa paa niya. Dito tapos naka-heels ka pa. Dumudulas yung stocking mo. Sakit na mga pati daliri niya sa paa. Kaya minsan nakasimangot na sila. Pero di naman kayo inaaway. Hayaan nyo lang. Kasi medyo masakit ang katawan niya mga. Ihaya ka, sir.
Taas yung balakang ko. Kamay po sa dibdib.
Relax lang. Inhale. Exhale. Baba mo yung kamay mo, sir. Parehas siya ng kaso ng ano, pero ito kasi lalaki, mas malakas pang pain toleration to.
Mm.
Parehas kayo ng kaso nung ni ano, mismo ba yun?
Oo.
Oo.
Parehas na parehas sila, oo.
Wala kayong pinagkaiba. Ito, siyempre kahit papaano, matiisin tayo mga lalaki.
Malakas. <laughs>
Oo.
Pero pag babae kasi talagang hindi na yan sila tatayo. Talagang pag masakit, masakit.
Mm. Iiyak na lang.
Iiyak na lang talaga.
Nung nag-ano nga 'to, master, ano, isang araw ata akong hindi nakatayo.
Oo, parehas na parehas kayo, no?
Mm.
Talagang lulumpuhin kayo to pagka kailangan maagapan nyo to. Tapos, kahit katulad yan, meron ka ng ganito.
Oo.
Hindi ko maipapangako na wala na yan kasi putok na yan.
Mm.
Eh sa kanya, talagang klaro, may MRI siya eh. Ikaw wala kang MRI. Pero umabot ka na rin sa pagkakataong hindi ka na rin makatayo.
Oo.
Ibig sabihin niya, putok na yan. Ang panlaban lang din dyan, kagaya ng tinuro ko sa miss niya. Tayo ka.
Exercise.
Once na sumakit, sumakit, sige, tayo ka. Ganito lang ang sikreto dyan. Sumakit, oh. Pitikin mo patak, ganun.
Pag ganyan lang.
Lakasan mo konti, sige. Kabila. Yan lang. Ganyan lang, upo ka. Tapos, pag nagawa mo na yan, tag-isa lang, one, Roy, pengin pao. Katulad yung kanina, hindi na makatayo. Eh, ayoko. Minsan nakakapanghinayang kasi yung makikita mo nalumpo yung tao dahil siyempre walang pera, walang pampaano. Para kahit pa paano maiwasan nyo yung mga pagsakit na. Tapos gaganyan-ganyan mo. Tapos mong ganon. Massage-massage mo lang to pag ganyan-ganyan lang, oh. Para maiwasan mo yung mga muscle spasm na tinatawag. Severe muscle spasm. Yan, gaganyan nyo lang yung katawan nyo. Grabe yung ginhawa niyan, tol, pag ano. Kahit severe kayo, basta magawa nyo yun. Kung talagang hindi kayo makatayo, gumaganon kayo. Sumandal kayo sa pader. Di ba minsan nangyayari talagang hirap eh. Sumandal kayo sa pader. Kahit papaano, iganon nyo.
Oo, pitik lang pala.
Basta mapitik nyo, mas-squeeze nyo yun, oh. Para lang lumusot yung ano eh, para pumasok yung facet joint. Mawala yung pagkaipit ng ano. Pagka lumagutok na yan or naumusog na yan, okay nyo naman. May sakit pa pero, kaya nyo na hindi katulad na, oh, grabe yung sakit.
Oo. Kaya na.
Okay, tayo, lakad, oh. Biglang tayo. Tayo ka. O, lakad ka. Ito. Oh, anong mas maganda?
Oo.
Mas maganda, di ba? Tandaan nyo yan yung mga binibilin ko. Reviewin nyo na yung mga video natin para yung sinabi ko.
Oo.
Ang delikado lang naman dun yung traction eh. Huwag nyo gagawin yun. Ito, balakang hanggang likod, hanggang balikat. Yung ganun yung traction, mahalaga yun. Pan-general yun. Pero syempre, yung mga expert lang ang gumagawa nun. Yun ang huwag nyo itatry. Oh. Baka mamaya makita nyo pinanood ko. Ginaya nyo sa asawa nyo, sa kapatid nyo, o sa pamangkin nyo.
Problema pa.
Pumunta muna kayo sa mga marunong. Pero yung tinuturo ko kasi yung talagang may back pain na. Kumbaga, hindi nyo alam gagawin nyo kasi hindi kayo makatayo.
Sino makakatulog diyan? Sino yung makakatulog diyan?
Ganun ang gagawin nyo. Okay?
Knockout.
So, bumili kayo ng pau. Kailangan may stock kayo palagi niyan kung talagang meron na kayo mga joint pain, back pain. Para hindi kayo mauuwi sa pagkalumpo.
Yung bilis.
Hindi ko kayo tinatakot pero marami niyan.
Ang bilis.
Marami talaga. Kahit saan kayo magtanong.
Hindi na nakita sa camera.
Okay, sir? Oh, huwag ka nang maligo, ha?
Thank you, sir. Ah, sige.